Hindi akalain ng mga netizens na ang simpleng pangungumusta nila sa relasyon nina Sam Milby at Catriona Gray ay may matutuklasan silang sikreto na pilit tinatago ng dalawa. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share at comment down below. Simula nang pumutok ang balitang hiwalay na sina Bea Alonzo at Dominic Roque, ay sinubaybayan na ng mga netizens ang social media platforms nina Sam Milby at Miss Universe 2018 Catriona Gray. Ang simpleng tanong ng mga netizens kung bakit hindi suot minsan ng singer-model ang kanyang engagement ring ay nagbukas ng mga haka-hakang baka sumali na sila sa nauusong hiwalayan ng mga celebrities. At dahil doon ay hindi makapaniwala ang mga netizens sa natuklasan nila na matagal na palang hiwalay ang dalawa at nanatili raw itong magkaibigan. Sa simula ay pilit pa tinago ng road manager nila ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Ngunit may mga lehitimong sources umano ang batikang manager at patron ng mga hiwalayan na si Ogie Diaz na nagpatunay umano na wala na ang dalawa. Si Sam Milby umano ang nakipaghiwalay dahil hindi pa raw ito handang magpakasal. At ayon sa iba pa niyang source ay na-fall out of love pa raw ang isa sa kanila. Ikinalungkot naman ng kanilang tagahanga at umasa pang chismis lang ito, ngunit nagbigay ng opisyal na statement ang kanilang management, ang Cornerstone, at saad nito ay totoong may pinagdadaanan ang dalawa. At hiningi na respetuhin muna ng mga netizens ang kanilang privacy. Imbis na malungkot ang karamihan dahil isa na namang relasyon ang natapos, ay mas marami pa ang nagpuna at nagkutya kina Sam at Catriona, kesyo lalaki raw talaga ang gusto ni Sam Milby at si Catriona na nalilink ngayon kay Alden Richards ay napagsabihan pa na mahilig sa alanganin o bading. Naging basihan ng mga mapamatyag ang naging ex si Catriona Gray na si Clint Bondad na nalink sa transgender woman na nagmamay-ari ng Miss Universe na si Anne Jakrajutatip. Kahit anumang pagbabatikos sa mga netizen sa kanila, ay nanatili pa ring tikom sina Catriona at Sam sa kanilang mga bashers. At sa kasalukuyan ay panay naman ang pag-flex ni Catriona Gray sa kanyang mga beach escapade kasama ang kanyang bestie na kapwa niyang beauty queen na si Nicole Cordoves.